Ayan guys, medyo meron pang nagkakainitan dito. So hindi natin alam kung ano yung cause ng traffic dito. Tanghalin tapat sa may Bumatay, no? Sa Sergeant Bumatay, ang Mandaluyong. <clears throat> Uh, usually wala naman traffic to, no? Pero ngayon matraffic. Baka nga dahil uh, umpisa na pala ngayon ng pasukan sa mga uh, private school. So baka may school dito. Ah, so ito nga, meron ngang school dito. Ayan, oh. So ito yung cause ng traffic, yung mga nakaparada dito sa school na ito. O yan, kaya matraffic. Ayan, oh. <clears throat> Nakalagay naman ano, parking. So maraming nakaparada doon sa mga gilid, no guys. Kaya ang sistema traffic magkabila. So yun, uh, August na pala ngayon talaga. At uh, pasukan na. Kaya ayun, tanghalin tapat ngayon, matraffic. Doon lang sa may bandang school sa pagliko ng Maysilo sa may Sergeant Bumatay. Dito wala na. Ito na yung patagos tayo ng uh, Rockwell guys. Uh, kung alam nyo itong daan na ito, yung daanan papuntang Makati. Dadaan kayo ng Sergeant Bumatay, and then dire-diretso kayo papuntang Barangka, ibaba, and then tatawid kayo ng Ilog Pasig, Rockwell na. So ayan guys, yan guys, yung mga, ayan yung building na yan, oh, ayan. Uh, makikita na natin dyan yung building ng Rockwell pag uh, lagpas natin ng Barangka, no, pagtawid natin ng uh, <clears throat> tulay. Ayan guys, ito na yung tulay ng uh, Rockwell, uh, Estrella Rockwell Bridge. Ayan yung mga building sa gilid. Ayan, oh. Ganda, no? Diba? So ayan. Ito dito, maka, ah, Mandaluyong pa to, pero yung nasa kabila na yung mga building na yan. Ayan na yung uh, Rockwell. Uh, para tayo nasa Singapore, no? Ayun. <clears throat> So yun guys, uh, uh, opening na ng mga private na school, no? Uh, yung mga ah, government school, medyo twenty-nine pa yata. Kaya asahan nyo na sa mga dadaanan ng school ay ah, matraffic at ah, medyo iwasan ang ah, pakikipagtalo sa kapwa driver para nang sa ganun eh hindi na tayo maabala, no? At saka baon ng maraming pasensya. Kagaya kanina may konting nagkainitan yung isang taxi driver, yung nakapulang mama at saka yung adventure naman na na ispatan natin. At ah, nagtalo pa sila ng konting minuto lang naman. Ah, pero nahinto pa rin yung traffic kasi traffic na nga, nagtalo pa sila. So yun lang guys yung aking ah, vlog for today at ah, maraming salamat. Ah, ingat-ingat sa mga biyahe. Bye guys. Hi sa aking mga subscriber.